Good day mga kabrum-brum. So mga kabrum-brum, for today, ituturo ko sa inyo kung paano magbaklas ng fairings ng Sniper 155. So mga kabrum-brum, yung tools na kailangan natin sa pagbabaklas ng ating fairings ng Sniper 155 is ito. Ito yung basic na tools mga kabrum-brum. So Allen wrench na 4 mm. Yan. And then kailangan din natin ng Phillips screw, yung cross, yan. And then 10 mm na socket. Kung wala kayong 10 mm na socket, pwede naman yung open wrench or close wrench. Basta 10 mm. Yan. So yung gamit ko is ito, socket wrench. Okay, unang-una, ang tatanggalin natin dito is ito. Yan. Ito yung pinaka side fairings o yung tinatawag na leg shield. Yan mga kabrum-brum. So meron siyang tatlong tornilyo na tatanggalin nyo dito. Ito, number 1, ito, yung sa ilalim ng park light. And then, pangalawa, ito. And then, ito yung pangatlo. So, ayan yung kakalasin natin. So, ito yung unang tornilyo na babaklasin natin mga kabrum-brum. So, nasa left side tayo ng motor mga kabrum-brum. Pag tayo nakaupo sa motor, ito yung left side. So, maglagay kayo ng, ayan, lagay ng tornilyo para hindi magkahiwa-hiwalay. So, ayan, natanggal na natin. So, ito naman yung susunod natin. Ito. Ayan, itong dalawang tornilyo na to, sa baba, kalasin natin to mga kabrum-brum. Ayan. And then ito. So, okay na, nabaklas na natin. So, ito ang mahalagang part mga kabrum-brum kasi napakaselan nitong leg shield na to, itong cover na to. Kasi pag mali yung paghila natin, pwedeng masira yung clip. So, ang gagawin nyo, nakita nyo to yung dulo, ihilahin nyo siya. Ayan. Hilahin nyo. Ayan. Pati dito sa baba, ito, hilahin nyo dito. Ayan. So, ano ba? Tanggal na, no? Ang gawin nyo, hilahin nyo pa ganyan. Okay? Hindi pwedeng pa ganon, pag ganon dapat. And then, tanggalin nyo sa socket. Ito, may socket siya sa signal light. Ito. So, ayan, natanggal na natin mga kabrum-brum. Oh. So, mga kabrum-brum, ito naman yung next natin tatanggalin. Ito ay plastic rivet clip. Yan, ito. Plastic rivet lang to mga kabrum-brum. Yan. O, di ba? So, pati dito, meron yan. Sa ilalim, dito.
And then, kailangan natin buksan itong upuan. So, itaas lang natin na ganyan. Kasi meron siyang tornilyo dito, dyan, saka ito. Pero ito pinalitan niya na ng CNC bolt. Pero, allen pa rin to mga kabrumbrum. So, tanggalin natin siya dito. Yan. And then, pag natanggal yung tornilyo na yan, saka dito, ganyan nyo lang. Yan. Yan. Hilahin nyo lang mga kabrumbrum. Yan. Yan. So, ayan na. Natanggal na yung cover. Ito yung pinaka-side cover mga kabrumbrum. Alright mga kabrumbrum. So, ang next naman natin na babaklasin is itong part na to. So, kailangan natin tanggalin ito, tornilyo na to. So, dito tayo gagamit ng 10 mm. Ito yung 10 mm niya. And then, ito, next, tanggalin natin to yung mga plastic rivet. So, ipupush nyo lang yan mga kabrum-brum. Itulak nyo lang yan and then, ayan na, makukuha nyo na. And then, ito, tanggalin natin. So, dun tayo sa part sa taas. So, mga kabrum-brum, mapapansin nyo, ito, yung pinaka-cover ng battery. So, meron siyang screw. Ayan, bolt screw. And then, dito sa part na to, ayan, meron din siya. So, dito natin gagamitin yung Phillips screw. Ayan. Tanggalin natin yan. So, dito naman sa kabila. And then, ito naman yung next.
So ito, hilahin lang natin. Ayan. Hinihila lang to mga kabrumbrum. Ayan. So sa pagtanggal nito mga kabrumbrum, hihilahin nyo siya dito. Ayan. So pag nahila nyo ng ganyan, so ang gagawin nyo is tutulak nyo to. Patulak. Ayan. So ayan, natanggal na siya mga kabrumbrum. So hindi hila ha, patulak dapat kasi meron siyang slide. Ito, nakita nyo yan. Yan yung pinaka-slide niya. So dapat pa ganun. So yung next, doon naman tayo sa right side. Ganun din, same, same process din siya. So mga kabrumbrum, andito na tayo sa right side. So kung ano yung ginawa natin sa left side, ganun din sa right side. So meron siyang tornilyo dito sa ilalim ng park light at dalawang tornilyo dito sa ilalim. So yun, ang gagawin natin, hilahin natin sa dulo. Dandahan lang ang paghila mga kabrumbrum. And then sa baba, dito sa part na to, sa baba. Ayan. And then itaas nyo ng konti. Ayan. And then pahila dito. Yan. And then tanggalin natin yung socket ng signal light. Ito yon mga kabrumbrum. Yan. Ito yung socket ng signal light. Tanggalin natin yan. So ito, natanggalan natin yung right side leg shield fairings. So ganun ulit, same scenario. Ito, tanggalin natin yung plastic rivet. And then dito, meron din siyang plastic rivet. And then ito, itong mga to. Yung dalawang tornilyo. So, hilahin natin. Ayan. So, tanggal na natin to, fairings na to. So, ito, tanggalin natin. And then, ito, yung 10 mm.
Ito, may plastic rivet din siya dito. Tanggalin din natin. So, hilahin natin to. Ayan, nahila na natin. Okay, push natin pa ganon. Tulak natin. Tanggal na siya mga kabrum-brum. So mga kabrum-brum, yung pagtanggal nito is madali lang. So natanggal na natin kasi yung mga tornilyo dito, magkabilaanan. Ang gagawin lang natin, ganunin nyo lang oh. Oh, ayan. So tanggal na siya mga kabrum-brum. I-ganyan nyo lang oh. Okay. So tanggal na siya. So yung pagtanggal ng upuan, madali lang mga kabrum-brum. Ganyan nyo siya. And then meron siya ditong lock. Ito yung pinaka-lock niya. So tulak nyo lang. Tanggal na siya. So mga kabrum-brum, yung pagtanggal ng front cover, ito yung front cover. Tatanggalin muna natin yung tornilyo dito sa likod niya. Ito. Yan. Saka doon. Magkabilaanan. So ito yung tornilyo, tanggalin natin yan. So doon naman tayo sa kabila. So ito, left side, tanggalin natin. So ang gagawin natin, hihilahin nyo siya dito. Yan. Tuklapin nyo lang. Tuklapin nyo lang, dandahan. Yan. Ganun din sa kabila. And then, dito sa ilalim, ito sa ilalim na to, hilahin nyo lang siya. So, ayan, tanggal na siya. Alright, meron tong screw bolt para matanggal natin itong pinaka park light assembly. Ayan, ito, tanggalin natin to. Ayan. Left and right mga kabrum-brum, tanggalin natin. And then, tanggalin na rin natin ito. So, meron siyang pinaka-lock ito. Gaganon nyo lang, push nyo lang pababa, tapos hilahin nyo. Push pababa, and then hila. So, matatanggal na siya mga kabrum-brum. So, doon tayo sa kabila para tanggalin natin yung bolt screw.
Yan, so natanggal na natin. Yung next naman natin is ito, itong mga bolt na to mga kabrum-brum. So ayan, dalawang yan. So ang sukat niyan is 10 mm. So kailangan natin ng 10 mm. Pero ang ginagamit ko yung socket na may mahabang wrench. Or kung meron kayong T-wrench, mas maganda. Gamit ko mga kabrum-brum. So ayan, natanggalan natin yung tornilyo. Madali lang to mga kabrum-brum, hilahin nyo lang siya. Ayan. O, ayan, natanggal na natin yung pinaka park light assembly. And then next natin ito, itong part na to. Nakita nyo to? Ganun nyo lang siya, oh. Ayan. Naka-clip lang yan mga kabrum-brum. Ayan. So, madali lang siya natanggal. So mga kabrum-brum, sa pagtanggal nito, ito lang yung natitirang tornilyo, saka ito. So ang gawin natin, ganunin nyo siya. Tanggalin nyo yung pinaka-clip nut. Ayan. And then ito, Allen 6 mm. Yan. So ito gagawin natin, ganunin nyo lang, oh. Yan. Hilahin nyo lang. And then sa kabila. Tapos meron tong wire dito. Sa mga keyless kasi meron siyang charging port. Pero sa mga standard version na Sniper 155, wala na siyang ganito. So meron siyang wire dito. Tanggalin nyo lang sa pagkakasakit. Ayan. So natanggal ko na ito. So hilahin nyo lang mga kabrum-brum. So tanggal na siya mga kabrum-brum. So mga kabrum-brum, dito naman tayo sa part ng headlight mga kabrum-brum. So meron siyang dalawang tornilyo dito. So yung original na bolts nito is Allen din mga kabrum-brum. Pero ito kasi CNC. Ang ginagamit na original bolts dito yung 6 mm. So gagamit din kayo ng Allen. Pero sa ito kasi pinalitan niya na. So 8 mm to na bolt. Tanggalin nyo lang yan.
So ayan o, mga kabrum-brum, natanggal na natin. And then dito mapapansin nyo, meron siyang plastic rivet. Ayan o. Yan. And then dito, screw bolt mga kabrum-brum. Ayan. So tanggalin nyo lang to. Ayan. Ito yung plastic rivet. And then yung screw bolt, ito, ano nyo lang. Next, kabila. So ito dito sa side, meron din siyang plastic rivet. Yan, push lang natin. And then allen. So ganun din sa kabila, same lang, same process lang. Ito yung plastic rivet. So natanggal na natin lahat ng tornilyo. So doon ulit tayo sa harap. So hilahin lang natin siya. Ayan. Kung makikita nyo, meron siyang socket. Ito. Ayan o, yung puti na yan. So ibaba nyo lang. Ganun nyo lang. Yan. So tanggal na yung pinaka headlight. So mga kabrum-brum, lubos-lubosin na natin. Nakita nyo to, pinaka belly niya. So ito, ang pagbaklas ng belly niya is madali lang din. Pero kailangan natin ng allen na 5 mm. So ito ang tatanggalin natin mga kabrum-brum. Ayan. Left and right din yan mga kabrum-brum. So doon, tanggalin natin sa kabila. So, ayan. Tanggal na natin yung pinaka belly niya, underbelly niya. Ayan. So, yun mga kabrum-brum, natanggal na natin yung fairings. Ang iniwan ko lang is ito. So, pag naman tayo nagagawa, hindi naman natin kailangan tanggalin to. So, ito, sa headlight, makikita nyo na dito. So, yung sa headlight na yan, part na yan. And then dito sa harap, ayan. Oh, then dito.
Yan mga kabrum-brum. So, ayan, buong fairings niya wala na siya mga kabrum. Okay, so ulit-ulitin nyo lang mga kabrum-brum yung ating video tutorial para ma-perfect nyo yung pagbaklas ng kaha, para hindi kayo magkamali, para hindi maputol yung mga clip ng fairings nyo. So yung mga solido ko dyang mga katropa pics, please subscribe my video para updated kayo sa aking mga video na ilalapag. Paki-like and share na lang din mga kabrum-brum, and then ride safe always. Ingat!